Hello! Magandang umaga sa inyong lahat sa mansulok ng mundo kayo ngayon. Ako po si Eva, ang inyong amiga na feeling guwapa. Ngayong araw na ito ay magchichika na naman tayo. Magpapasalamat muna ako. Panginoon, maraming salamat sa paggising niyo sa akin ngayong umaga. Amen. Alam niyo ba na dapat nagpapasalamat tayo na gumising tayo araw-araw? Dahil ang ating buhay ay maikli lamang. Hindi natin alam kung tayo'y gigising pa ba bukas o hindi. Kahit wala tayong nararamdamang sakit sa ating katawan, hindi pa rin natin hawak ang ating buhay. Hindi pa rin natin hawak na tayo'y gigisingin ng Panginoon bukas. Kaya nga, minsan, makakalimutan talaga natin. Tulad ko, makakalimutan ko talaga magpasalamat sa Panginoon na ginising niya ako sa umaga. Alam niyo ba, hindi ako nagdadasal gabi-gabi. Minsan lamang. Pero isa lang ang aking ipinagdadasal sa Panginoon na ako'y bigyan ng mahabang buhay upang magabayan, masubaybayan ko ang aking mga anak. Sila ay magkaroon ng kanya-kanyang mga pamilya at okay ang kanilang buhay. Yan lamang po, bilang isang ina na tulad niyo rin, ay pinagdadasal natin ang mga anak natin, ang kanilang kalagayan, ang kanilang future. Yan lamang ang ating pinagdadasal, na tayo rin ay isa pa rin, na tayo'y bigyan ng mahabang buhay. Sabi nga nila, bawat oras, minuto, segundo ay mahalaga sa atin dahil hindi natin hawak ang ating buhay. Sabi nga nila, dapat nagdadasal ka. Dapat humihingi ka ng tawad sa Kanya. Yan, ginagawa ko naman. Kaya kayo rin, dapat niyong gawin siya. Tawagin siya. Yan lamang. Magandang umaga.